Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ah, ang tanong ko lang ay sana naman handa ang government agency sa implementation nito na paano 'di ba ho, i ipasa ipatupad ito, maging handa ang lahat, 'di ho ba?
Yes. Yes, yes. Ano rin, siyempre maisasabay din dun sa social pension ngayon, di ba?
Mhm.
Pag nagbigay na sila, pangkalahatan na. Instead of uh, indigents lang, pangkalahatan ng ibibigay, uh, nila ibibigay.
Yes. Opo.
Only hybrid. one thousand dito muna, tapos five hundred muna ito.
Mm.
Ah, okey.
Mm. Is there any specific, ah, process how will it will be
Mm-mm.
Yes.
given to us?
Oo.
Ha?
Meron na bang proseso?
Papaano yung, ah, dideposito kailangan sa isang I mean sa
Ano pong ano pong agency ang magbibigay ho nito?
No.
GCash or something?
Ah, ma- iba-iba yon. Siguro may GCash, tapos meron yung courier.
Ah.
Oo.
Oh.
Ah, meron din yung mga may yung mga may may mga place na may mga A T M, pwede ring A T M.
Okey.
Ah.
Iba iba-ibang klase kasi alam mo naman yung mga liblib na lugar wala namang A T M, di ba?
Hmm. Correct, opo, opo.
Baka courier na doon. Mm-mm.
Hmm.
Yun ang sinuggest ko, courier, para at least ah, ma-receive nila talaga.
Tama.
Oo.
Thanks for watching!
Ano?
Please don't forget to like, share, and subscribe!